Dahil naisip nga nitong si Gerald na yun na nga lang ang pinaka the best na option ay ang bitawan na nga lang itong si Jenna dahil sa tingin niya tuwing lumalapit siya ay lalo lamang nasasaktan itong si Jenna. Kaya naman kahit labag sa kanyang kalooban ay napilitan siya na pirmahan na nga ang diborsyo ng kanilang mag-asawa. Masakit sa kanya na gawin ang bagay na iyon sapagkat hanggang ngayon ay nanatili pa rin ang pagmamahal niya kay Jenna. Tan lamang siya, ngunit damang-dama niya ang panghihinayang dahil talaga namang wala ng pag-asa dahil nga napirmahan na nga ni Jenna at napirmahan na rin ni Gerald. Tuluyan na nga nawasak ang kanyang pamilya. Punong-puno siya ng hinanakit at sama ng loob at ayon sa kanya, wala ngang ibang sisisihin kundi siya lang din dahil nagpadala siya sa tukso at uh, nagpa-temptation nga siya dito sa kanyang dating uh, girlfriend na ito ngang si Betsy. Kung hindi lamang niya hinayaan na akitin siya ni Betsy ay hindi sana magkakaganoon. Nung unang mga araw ay tela balisa itong si Gerald. Panay ang iyak niya. Kaya naman ang kanyang pamilya ay todo ang suporta kung papaano nga makabangon itong si Gerald dahil alam nila na matindi ang pagdadaraanan nga nitong si Gerald. At nung mga sumunod na araw ay makapag-isip na nga itong si Gerald dahil alam niya na tingin ng uh, pamilya nga ni Jenna, lalong-lalo na ang ama ni Jenna na itong si Robert ay wala siyang kwenta. Kaya naman sa pagkakataong yung malaya na siya ay gagawin niya ang lahat kung papaano maiayos ang kanyang sarili. At dahil nga sa U S citizen naman siya ay uh, iisipin na nga niya at magpaplano na nga siya na pupunta na nga ng U S parang sa ganon ay maiayos ang kanyang trabaho. Nang sa ganon ay magkaroon siya ng magandang kredibilidad. Nang pag-uwi niya ay maipagyayabang niya ang kanyang sarili maging sa kanyang anak na si Mindy. Ang lahat ng yun ay gagawin niya nang sa ganon ay maging maayos ang kanyang sarili.